Tuod, obrahon man.
Nakadua kalte ko ron may treinta ko ya.
Tambay ka, matilang ka na lang di.
Oo.
Kaon ka na, Noy, talaba.
Tilang-tilang ko na kung talaga karon eh.
Nugay na, dugay-dugay.
Noy, kaon ka na talaba.
Kuda yak tilang ka, hindi kaya kakita. fifteen pesos hasta mahapon.
Kaon ka talaba.
Ang iyan nga panit na yung amo naman is dahil itanom naman diwat.
Tako abi.
Mm, nabalik na.
Tako ah.
Yun na oh.
Yan daw ay ay pakatimpo tuloy-tuloy
Yun na oh.
Siya.
isang ano.
Yun na oh.
Sa Iloilo, tagpila ang talaba, one five, one seven.
Nilang
one seven ang sako.
Nagbakal kliyente ko to.
Talaba.
Oo.
Kaon ka talaba.
Nagbakal sa
Alto sa Iloilo, sa Mindanao, pinadalon. No, igin karga sa aeroplano, tag one seven ang
Sinunoy mo.
Ano na
Sinunoy ang bala.
sako.
ito kilong kag.
Oo, plitihan niya pa to pulis.
Pero diri sa amo no, hindi kami sa bukso na di.
Barato lang gini manan. Barato na na gani.
Yung sa bukso na siya sa kilo.
Oo. Kaya dito, mil siete sa Iloilo yung sako sa talaba.
Vlog ray. Vlog.
Sinyo ba? Tapos ang isa ka sako, yato pila lang na sa sausawan.
Ay, dire gani yan.
Ya kay madakog.
Dire gani eight hundred na yamon baligya di sa sako.
Mo nang mga pila man sininyo mabinta. Konti lang na.
No, kung mga twenty kilos, duwa man kalibo.
Ah.
Kaon ka na may?
Adlaw-adlaw gini dayon oy.
Kaon ka.
Hindi.
Adlaw-adlaw ko amon pwede kon makaya namon amon pwede ko kon
Ha? Kaon ka.
Hindi.
hindi.
Kaon ka talaba.
Ay kalat sa kadlaw.
Mm-mm.
Oo, kay
Ay gapon nagka
Oh.
makapoy man oh.
Hindi.
Mm. Nagkarga man kami kagapon singkwenta y dos.
Diin pa kadto nang.
Kitaan.
O, di ba namin lang tawa no?
Hindi bagungon.
Atong baka.
Labo mo lang na di. Ano? Bagungon. Bagungon.
Ah.
Mama! Nakuha na kami ng bagungon. Danan ta? Mama. Mama.
Ulam. Yeah. Maris, dyan ka lang. Kuha ka lang lagayan dun.
Ayun na! Malaglag ka.
Ayun o.
Luglug umaris. Nagnog. Ano?
Shh, dyan ka lang.
Ma, pwede to, Mang?
Hmm.
O, ito pa. Aro. Wala ka dyan. Eh, no?
Lagay mo dun oh. Dito butang na.
Dali, hindi kita.
Hmm. Basta ako sige gina nagsakay pag uli. Dala ko fiber to to.
Ah, gapto
Nga law ginabal ko to gasolina sa ano to yato asawa. Mera hindi re. Ah, batanda pa.
Eh.
Yang ko na kaw.
Hindi. Hindi mo pagkaon na. Supa. Gabi ini.
Hmm. Magras?
Na.
Ko.
May martilyo to kago.
Katulaga. Kaon ka ah? Ara sa laya. Kaon ka ah?
Akin to ha.
May ara di ah. Hindi.
Puyoy, puyoy ne.
Ano yan pa?
Namin niya, puyoy. Ah, okay.
Wala mo pa isa pa. Ayun na nga, tatlo na nga, oh.
Puyoy.
Bayaran mo na.
Ihaw. Luto na to?
Tara, alin na kayo. O, tabi mo na may motor.
Nandala tagali. Tama na. Ay na pala oh. Ay na?
Ano pa
Ikaw naman.